Hello guys! Ayan, si Dinday at inalalayan si Lola. Kami ay magmemeryenda lang saglit. At napakaganda ng restaurant na to dahil napaka-cozy ng lugar at ano talaga siya, homey yung feel, no, kapag nandito kayo.
Right there, oh. Then.
Ito ay nasa kahabaan lang ng Santa Cruz National Highway.
Dear, dalawang ano nga, beef lasagna.
At ang sarap ng kanilang pagkain dito, okay? So, worth the money naman yung kanilang mga food dito. Okay, kung mapapadaan kayo ng Santa Cruz, Laguna, along highway lang siya.
Kuya, oh.
Okay, this is Ted's Kitchen actually.
Kuha tayo ng isang banana walnut, tsaka isang
Okay, so yeah, pumipili kami dyan ng muffins.
isa nito, tsaka isa nito, no?
Okay, so dahil gustong-gusto ng mga bata yung muffins. Yan, tapos ako ay umorder ng beef lasagna.
Hindi, okay na kami sa water. Kaiinom lang namin ng chocolate.
Ang kanilang napakasarap na beef lasagna dito. Okay, and salad. Yan lang naman ang gustong meriendahin ng mga bata.
Walang ano yun, senior, tsaka ano? PWD?
Okay, so gusto ko rin matikman ni Lola yung napakasarap nilang lasagna dito.
ID, kuya.
So, yan. At inabot na ng gutom.
Kuya.
Enjoy na enjoy.
Hi. Lola, hi.
First time kasi lalo na si Lola, first time nila rito. Yan. Tapos, marami, konti lang kumakain pala. Kami lang yung nandiyan dyan dahil langaning oras kasi siya, around 10 a.m. Ganyan, oh. So, gusto lang talaga ni Lola yung, mahilig kasi si Lola ng pasta. Yan, so pinatikim ko sa kanya.
Okay, meron tayong double chocolate and the walnut.
Ito yung double muffin. Merong banana, walnut, and double chocolate.
Yung double chocolate,
Yan, so,
ang walnut.
ano, nag-enjoy talaga kami dyan, ha.
Wait lang, wait lang, Lola.
Napakasarap na muffin.
I-slice natin. Here's the ranchero salad.
At ito yung ranchero salad nila. Masarap yung pagkakatimpla ng kanilang sauce eh. Ito yung sinasabi ko na grabe talaga. Napakasarap na lasagna. Kakaiba yung ano, yung lasagna na ito sa lahat na natikman kong lasagna. Kaya si Lola, oh, enjoy na enjoy, oh. <laughs> Bihira yan siya na ano, na nasasarapan sa lasagna, pero this time talagang ano, gustong-gusto ko talaga kasi na matikman niya yung lasagna nila rito. O, tingnan mo tong isa, o, tingnan mo, oh, may paganyan-ganyan pa, oh. May ganyan-ganyan pa. <laughs> Kasi okay daw yung lasa, napakasarap daw ng lasagna. Hindi sila mahilig sa pagkain, ano? <laughs> O, at dito pinayagan kaming mamasyal sa loob. So, meron silang ano dyan, actually itong place na to ay bed and breakfast.
Tapos na siya magdibulula.
Okay, so pinayagan kami na mamasyal dyan, umikot. Yan. So, dahil wala kasing tao. So, yan. At katatapos lang ng mga event-event, katatapos lang ng long holiday, di ba? So, Ayan, pumasok kami sa parang meron silang chapel dito.
Lola, let's see. Let's go there.
Yan, yan. Ang ganda.
Then, alalayan mo si Lola.
Napakatahimik. Alam mo yun, ang sarap talaga ng feeling, no, kapag maraming halaman sa paligid.
Then, tabi.
Yan, hindi mainit dahil sa dami ng halaman.
Take
So yan, medyo nag-ano kami dyan, ha? Nagdasal konti. Siyempre dumaan na rin lang, diba? So yan, meron silang chapel na maliit. Yan, so siguro dito yung may mga kinakasal, dito rin ginagawa. Yan. O, diba, may pabel pa sila dyan. Ang ganda ng place. Ang ganda ng place kung inyong mapapasyalan lang ito. So tuwan-tuwa ako dyan sa mga hanging plants. <laughs> Yan, diba? O, diba? Hindi ako masyadong mahilig sa halaman eh. <laughs> Talagang appreciated ko yan eh. Oh. So, ito hindi ko talaga napigilan tong ano eh.
No?
Tong orchids na to eh.
So,
Oh. Ayan, ang cute niya oh. O, diba? So, ang ganda. Ang daming puno.
ito yung ano nila, oh.
Diba?
Bed and breakfast.
So, iba yung ano eh, nakapalibot sa yung nature talaga. So, iba ang feel ng tunay na halaman. So, ito yung mga cabin nila.
Meron din silang ano.
Yan. Okay, so, in-enjoy lang namin talaga yung mga halaman, yung kanilang, what you call this, yung kanilang place. Okay, so, ayan, inikot-ikot namin yan. Ang ganda, napaka-relaxing actually. Okay, napaka-relaxing. Talagang mai-enjoy mo yung pahinga kung gusto mo ng pahinga, okay?
Siya hotel.
So, ayan, may mga isda dyan, no, sa pond.
Ay, may fish.
Yan, tinuro-turo ko pa yung pond na yan.
May fish doon, then.
So, may mga isda dyan.
Wishing well?
Yan, and ito yung gustong-gusto ng anak ko, yung yayakapin mo yung puno at mag-wish ka.
Wishing tree?
<laughs> Gustong-gusto niya dyan, nagpa-picture siya dyan.
Si Lola.
So, ayan, yung pwede kang mag-bonfire dyan.
Ah, dito nagbo-bonfire. Ito yung small cabin.
Nakakatuwa kasi napaka, ano, talagang makakapag, ano ka, rest, no?
Ah, ito yung swimming pool.
Kung gusto mo ng weekend getaway.
Pasyal kami, Day.
Ayan, so, ayan, nag-hi kami kay ate, naglilinis.
Ang ganda. Ang ganda dito pala.
Ayan. So, pinapasok nila kami dyan sa may swimming pool.
Ah, ito yung swimming pool, oh.
Yan, nag-swimming pool. Yun, di ba? Sarap.
Oh, swimming dito, oh.
Parang gusto ko na nga tumalon dyan eh, oh. Ang sarap ng tingnan ng tubig, kulay blue, eh, no? Spring daw yan.
No, just you want to have, ano, vacation.
Spring water din daw yan, sabi. Yan, di ba? So, at dito natuwa yung anak ko.
Swing, oh. Upo ka doon sa swing, dali.
Merong swing doon. Okay, so dyan <laughs> kinakausap ko yung <laughs> caretaker dyan.
Day, anong ano to, Day? Anong location? Ito yung big cabin.
Hindi naman pala yan kasali. Yan ay bahay pala ng may-ari.
Ay, private.
So, yun. At,
Kasi may-ari.
Hindi kasali yan.
Ay, sorry.
<laughs> Hindi pwede rentahan yan. Okay, so kagandahan, di ba?
Ay, Lola, upo ka doon. Picturean kita.
So, ayan o. May ice swing pa si Bunso. Ayan o.
Ay, doon sa swimming pool. Dito, dito, picturean kita dito sa swimming.
Enjoy niya yung swing. Dito talaga, hindi na nakapag-ano si Lola. Hindi na nakatiis talaga, oh.
Hindi, gusto niya dito sa swimming si Lola.
Picturean ko daw siya dyan.
Oh, posing-posing si Lola.
Oh, may eye posing pa siya.
Ah.
Di ba? Kala mo dalagang ano lang, dalagang Pilipina.
One, two.
Oh, di ba?
Hello daw, hello, hello.
<laughs> Umupo pa talaga siya. <laughs> Sabi ko nga, ano, dandahan ka, baka mamaya bigla ka mag-swimming dyan.
Hello, hello, hello daw. Hello.
Wala tayong dalang damit.
Oh.
<laughs> Ayan, nag-enjoy naman siya.
Ganda.
So, saglit lang naman kami dyan kasi medyo umambon pa nga dyan. O, di ba? Hug me. Yan talaga, o. Pagbigyan, kasi yan naman ang mga, ano ng mga batang ito, eh, mga gusto nila yung pasyal na ganyan.
Dinala yung papel.
So, hindi talaga mahilig sa mall ang mga ito.
O, ikaw kuya doon, sige.
Mas gusto pa nila yung mga outdoor na pasyalan.
Bilis na, tumaambon.
O, syempre, hindi rin pahuhuli ito.
Ay, Lola. Si Lola. Nag-extra.
Picturean ko rin daw siya. <laughs> Diba?
Ay, silong.
Kulang na lang, pati ako magpa-picture dyan.
Silong over here.
Yun. So, medyo sumilong-silong kami dito dahil lumakas yung ambon.
Lola dito.
Diba? So, yan. Ito yung tsura nung labas ng isa sa mga cabin.
Bilis. Oo, napicturean ko na, be.
Diba? Pwede kami, sumilong kami. At dito dumaan pala kami sa San Antonio de Padua, dyan sa may Pila. Pila, Laguna. Okay, so sumulat-sulat yung aking daughter dyan at siguro meron siyang mga wish, ganyan. So, talagang hindi sinayang yung pagkakataon. At syempre dito magsisindi rin tayo ng kandila. Okay, so don't forget to sign up on my website, www.natasasandoval.com.